Guys, isang magandang umaga. Ayan po, pagkasipag ng aking apo, magdilig. O, tignan nyo naman po, panganay kong apo. Very good, bebe. Kaway ka naman, bebe.
Hello po.
Batiin mo sila. Good morning po.
Good morning po. Magandang araw po sa mga nanonood.
Di tumingin ka. Mag-iingat po kayo kung kayo po ay lalabas, aalis ng bahay.
Mag-ingat po kayo. At palagi pong huwag kakalimutan magsara ng pintuan.
Magdasal. Sa umaga, magpasalamat.
Tapos like and subscribe and share niya po.
Okay, ayan po yung mga alaga naming halaman sa harap ng bahay. Oh. Masipag po siyang alagaan niya, no? Nagdidilig po talaga siya. Everyday, yan po. Maaasan runner po namin ito, tagabili. Yan ang kagandahan ng ano, kagandahan ng, yan po, ng may batang marunong, maaga pa po yung gumising, marunong tinitrain na dapat ang bata ng maaga sa buhay para pagdating ng araw, hindi rin sila nahihirapang kumilos para sa kanila. Tsaka masigla at magaan ang katawan, lalo po pag maaga gumigising. Tingnan niyo po. Marunong na siya, maalam na siya kung paano magdilig. On mo pa yung water, bebe. Kasi, ano, tawag dito, para mamaya kahit sa gabi di na kayo magdilig, no? Sa morning lang, damihan mo sila ng tubig, Bem, ha?
Ano po, lalo na pong umaga pa naman ako.
Oo, kasi pag nag-school ka na, busy na, no, be?
Mama Sid, ano yung brigada na nakalagay mo sa akin ticket dati?
Opo. Ano yun? Ibig sabihin, para sa, ano yun, sa paglilinis, pag-aayos ng school ulit, paghahanda para sa pasukan ninyo, yun yung para sa Brigada Eskwela. Yun, kailangan ihanda ulit yung inyong mga school, malinis, bagong pintura, maayos
Ayun o, may mga ibang silver rin.
lahat ng mga upuan para ready ulit sa pagpasok nyo ng buong taon, di ba? Ganun yun. Kaya every vacation. <laughs> Ayan, be. Morning! <laughs> Nagsasummer na din ang mga bata. Ang aming bunsong, ang kapatid niya pong bunso ay nagsasummer na din. Nandun na yung aking kapatid at nagati. O, off mo na yung water, baby.
Oh,
Thank you. Ayan na. Kasi pag ni Zion.
pwede ba po ako mag-palis?
Oh, diyan, walis ka diyan. Oh, magdahan-dahan ka lang kasi baka may dumaang motor, di mo mapansin, ha? Naligo ka na ba? Di pa? Naligo ka na?
Opo.
Maaga din po siyang maligo. Sanay siya kasi pag may school. Ayan. Maaga siyang naliligo.
Dati po di pa po ako sanay eh. Ba't na yan? Sanay.
Oo. Ganun talaga kasi nagbibinata ka na eh. Pag nagbibinata, ganun talaga. Ayan, patapos na po siya. Magwawalis din daw po siya. Doon sa may gilid ng tindahan, magwawalis ka? Wag na, baka masagasaan ka doon. May mga sasakyan na daan. Kaya mo? Wala ka naman dustpan.
Wag na, dyan ka lang magwalis para yung tubig. Oh, hugasan mo yung paa mo maigi, bebe, ha? Anuin mo lang yung mga putik-putik tapos taboy mo lang tapos okay na yan, ha? Huwag mamaya na kasi magwawalis ka pa sabi mo dyan ng mga putik-putik. Dito ka magbuhos ng putik para pag ganyan sa kanal, ha? Buhayin mo yung tubig, punuin mo pa ulit isang timba para makaano ka, ha?
Ayun yung ulit.
Punuin mo ulit isang timba. Para <laughs> morning!
Dilig po.
<laughs> Dito, ito. Ganito, hiramin ko, bebe ko, ganito. Oh, para yung, oh, alis ka dyan, kaya yung putik, oh. Kasi nga, nagbaha po kasi na naman nung isang araw. Kasi pag naulan na baha kasi. Ayan, oh, babay ka na, bebe. Thank you so much po.
Bye-bye po. Thank you so much po.
Isang magandang umaga.
Magandang umaga po.
Be safe po.
Be safe po.
And enjoy everyone. Thank you. God bless.
Bye-bye po.
Bye-bye. <laughs>